At habang nagbablog ako, may napansin ako isang kabayan na tila bang balisa at wala sa sarili.
Yo, what's up mga kabayabas natin? Dito tayo ngayon sa may Al Khuwair, sa may Oman Club at pre-season game ng Sunday Club. Kaya manonood tayo at check natin kung sino yung mga player, both teams. Panoorin natin kung sino yung mga makakalaban natin dito sa Sunday Club. So, yun lang mga boss. See you, see you.
At habang nagbablog ako, may napansin ako isang kabayan na tila bang balisa at wala sa sarili. Mapapansin mo ang madalas na paggalaw ng kanyang mga paa habang nagsasalita ito. Kaya agad kong nilapitan para alamin ang kanyang kalagayan. At habang ako nga ay papalapit sa kanya, makikita mo sa kanyang mga mukha ang lungkot. Kaya nang aking tanungin kung siya ba ay kumain na, ito ang kanyang naging sagot.
Nag-aantay na ako eh. Nag-aantay na ako eh.
At nag-aantay nga lang daw siya na may magpapakain sa kanya. Kinausap ko pa rin siya, pero napansin ko, hindi ko na maintindihan ang sinasabi niya. Kaya tinanong ko na lang siya, magkano bang kailangan mo?
Ano, 10. Ano, 10.
Kaya pagkatapos nun, agad ko naman siyang binigyan ng 10. Maya-maya bigla lang siyang tumakbo at heto na siya, kasama na namin. <laughs> At ngayon, nasa mabuti na siya. Salamat.